Hindi tayo makakapasok dyan. Kasi nung unang punta natin dito, nakalock kasi yung dalawang pinto. Yung buwan ngayon guys, so dito hindi tayo makakadaan dito. Doon tayo. Tabi-tabi po. Kayo? Ah. Tik. Uy. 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 La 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 la. Dito guys. No, yung ano. Uy. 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 Ah. Kuhanin ba natin? Sige, sige, sige. Dito, napasok na natin to dito kung ano. Dito. Oh, dikit na dikit. Uy. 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 La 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 la. Sa mga silent viewers natin. Yo, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, nagbabalik. So, ayun, uh, panibagong gabi, panibagong exploration na naman po ang uh, gaganapin natin guys, no? So, ito na yung uh, sinasabi ko sa inyo guys, sana babalikan natin dito ng gabi guys, no? So, ayun, uh, naitanong ko na din kung ano yung buong kwento dito sa abandonadong bahay na to. Tsaka yung kwento sa abandonadong bahay na to guys, no? Mamaya ko na lang ikukwento sa inyo guys ha, habang papasok tayo sa loob ng bahay na ito. Tsaka syempre guys, ayun, gaya ng uh, uh, hinihintay natin o inaabangan natin, sana lang magparamdam yung mga kaluluwang nag, uh, nakata nakatira dito sa abandonadong bahay na to guys, no? At saka syempre guys, sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration guys, no? Kasi nag-iisa lang tayo guys. Solo, solo exploration yung uh, gagawin natin guys, no? So ayun na, uh, siguro huwag na natin patatagalin to guys, no? Na explore na natin tong bahay na to. At saka syempre sana walang uh, hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. So ayun lang. Tara. So yun guys, no, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Ayan, kung mapapansin nyo, malakas na yung hangin kasi ano dito eh, makulimlim guys. So baka abutan tayo ng ulan kaya huwag na natin patatagalin to. Pasukin na natin tong bahay na to. Tsaka syempre ah, hindi tayo makakapasok dyan. Kasi nung unang punta natin dito, nakalock kasi yung dalawang pinto. Kahit anong pilit gawin natin na mabuksan, ayaw talaga. So kailangan natin umikot sa likod.
Doon tayo dumaan nung huling punta natin dito, kaya doon tayo ulit dadaan ngayon. So sana lang guys na hindi tayo mapahamak. Ingat lang din tayo sa ano, ahas. Kailangan maging alerto tayo. So guys, kung uh, may makita kayo guys o may mapansin kayo medyo kakaiba, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Yan, medyo bilog pa yung buwan ngayon guys. Oh. Kaya paniguradong active na active yung ano, mga nakatira dito. Kung sakaling meron man. Ayan, so didiretso na tayo dun sa likod guys, no? Dun sa dinaanan natin nung huling punta natin dito. Ano yun? Kaya pala inabandona tong bahay na to guys, kasi yung may-ari pala nito pumanaw na pala dito pala mismo talaga namatay guys, no? Nilooban kasi yung mag-asawa dito. Kaya yung mga anak hindi na umuwi dito kasi nga nasa bundok ito eh. Yung mga anak nasa ano na pala, nasa syudad, kaya nakalimutan na. Kahit linisin man lang, hindi, hindi na nalinis talaga guys. Ayan ang sukal, sobrang sukal na talaga ng ano guys, paligid guys. Kahit yung daan, hirap na hirap ka nang hanapin yung daan para mahanap mo tong bahay na to. So guys, comment nyo dyan sa baba guys kung sakaling may makita kayo o may mapansin kayo medyo kakaiba. Yan, kakaiba talaga yung pakiramdam ko kapag gabi guys. Sobrang bigat sa pakiramdam. Nasa labas pa lang tayo pero ramdam na ramdam ko na talaga yung presensya nila. <coughs> So sana lang guys, no, magparamdam sila. Kung ano mang elemento ang nakatira dito. So dito, hindi tayo makakadaan dito. Doon tayo sa likod dadaan. Aray. Okay. Ang hirap pa ng daanan dito guys. Aray. Ano. Napakalaki ng buwan ngayon. Lah. May sumilip na agad guys oh. Baka, tal baka tumalon yan papunta sa atin guys. Ayun oh. Putik. Parang may isip talaga oh. Parang sinalubong tayo guys. Ang galing naman ng daga na yun. Wow. Grabe.
Tabi-tabi po. Mag-explore lang po ako ah. Wala pong balak na manggambala sa inyo. Gusto ko lang mag-explore. Gusto kong maikot itong bahay na to. So kung sakaling mang nandito kayo, uh, maaari po bang magparamdam kayo? Kung ano man yung nakatira dito. Grabe ang bigat sa pakiramdam guys. Nahirapan akong huminga. Wow. Iba talaga pag ano guys, no? Pag gabi, kung ikukumpara mo sa ano, sa umaga na eksplorasyon. Uy! Parang may, parang may nakasilip dito kanina guys, oh. Diyan guys, oh. Ewan ko lang guys kung nakuhanan ko yun sa camera guys. Hindi rin ako sigurado eh. Review na lang natin mamaya yung ano natin guys. Video natin guys. Ah. Tik. Ano yun? Oh. Tabi-tabi po. I-explore lang po ako ah. Lalalala. Ano yun? Tunog ng pinto yun guys ah. Wow. Tik. Uy. Totoo nga yung sinabi ng mga residente dito guys. Wow. Sumara yung pinto. Guys. Sumara yung pinto. Wow. Yung balahibo ko guys, nanindig. Nanindig yung balahibo ko guys. Wow. Grabe. La. Sama ng tingin sa akin guys. La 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 la. Tara, pasukin natin yung ano guys. Yung mga kwarto dito guys.
Hindi ko lang naitanong dito guys. No, yung ano, yung kung ilang taon na itong naka-abandon na. Oh, grabe. Oh. Grabe, ang bigat sa pakiramdam. Uy, hala. Guys, parang may naglalakad sa kisame guys. Uy, hala. Ano yun? Ano yun guys? Oh. Uy, hala. Sumara yung pinto. Guys, nakuhanan ba natin yun? Sumara yung pinto. Eh. Tignan. Siguro naninibago lang din ako sa ano guys, no? Kasi sobrang tagal ko na din hindi nakapag-explore eh. Oh. Grabe. Dito napasok na natin to dito kanina eh. May daanan dito. Oh. Ayaw talaga. Oh. Na. Ang lawa ng gagamba. Oh, grabe, ang di... Grabe dumikit. Iba to sa mga lawa ng gagamba na, na, na ano ko. Ito parang ano, parang glue. Sobrang dikit na dikit. Uy. Ayun.
Grabe guys. La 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 la. La, gumalaw yung kurtina guys. Wala namang hangin. Walang kahangin-hangin guys, pero yung kurtina gumalaw. Ayun o, parang may dumaan. Ayan, ayan. La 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 la. Uy, okay. Uy, ano yun? Putik. Parang may tumulak sa akin ah. Huh. Sige nga, kung talagang nandito ka, pwede ka bang magparamdam? Kahit na anong ano, bagay o ano man yung ano, basta ang importante makapagparamdam ka. Oh. Parang wala naman yan. Wow. Wow. Yung pintuan talaga dyan sa pangalawang kwarto na yan, oh. Nakatali pa talaga. Oh. Sige nga, kung talagang nandito ka, pwede ka bang magparamdam? Uy. Oh. Talagang nandito ka guys. Diba? Saktong-sakto talaga nung ano, humiling tayo. Ang tanong, nagdasalan maka, nadasalan kaya yung ano guys? Yung mag-asawa dito guys. No? Oh. Grabe. Ah. Grabe. Eh. So guys, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin guys, no? Sa susunod na balik natin dito, ah, ano, alayan na lang natin ng dasal guys, no? Tsaka dalahan natin ng kandila guys. No? So sa ngayon guys, ah, hanggang dito na lang muna yung video natin guys, ah. Yan sa mga solid natin dyan guys, lalong lalo na sa mga silent viewers natin.
Lalong-lalo na sa mga silent viewers natin dyan guys. Ayan. Uh, maraming maraming salamat sa walang sawang po suporta ninyo ha. Ayan. Uh, update ko na lang kayo guys ha, sa pagbabalik natin dito sa bahay na to guys. So sa ngayon hanggang dito na lang muna guys ha. Ayan, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.